Oh my God.
Char. Diba? Di yan, mamaya. So, yun guys. So, so, yung ate ko pala yung mag-aarte. Ay! Talaga ba naman? Mahirap pa naman umarte.
Hindi yata ilalive na.
Baka i-live. Malayo-layo pa po ang lalakarin namin. Papuntang bahay. Kasi pauwi na po kami galing practice. Tapos bukas babalik na naman. Eh, bukas may pasok.
May record ako.
May record ka? Eh di sana all. Sana all. Papa, sana all ka na. Eh, ate ko, magaling naman siya umarte. Ah. Here.
Lubugot!
Okay lang yan.
Kapangit. Hindi ka na sa loob.